Kayong benta ngayon? Na?
forty siguro. Plus na.
Oh, yan po ang halo-halo namin. Oh. Ayan, oh.
Meron na dun sa nag-shop, wala na dito. Doon sa one thousand.
Sa akin eh.
Tsaka one thousand.
Gagamit! Kaya hindi kayo ba mo gagamitan?
Ayan na. Ha? Ayan, tingnan natin tong... Ah, di-deliver to mamaya. Ayun po yung hinihintay ni Romel. Isa na lang po yan. So, okay. Busy tayo. Ayan. Hmm. Na-late po sila ng... Ah, bagay sakto lang. Nanggaling pa po sila ng Baguio. Grabe no. Oh. Tapos yung halo-halo, ayan na. Order nilang halo-halo. Ang sarap ng mangga. Sarap ng linuto ni Mama Beth na bagoong. Grabe. Napakain kami ng ano. Masarap. Patay na tayo ng ano, sayang ang kuryente. Pero doon magaling oh. Tingnan niyo, may ilaw pa rin. <laughs> Galing itong ating mga ano eh. Hindi nagpapatay ng ilaw. Hmm. Ay, mga, hindi mo ma-imagine na pagka ano, punong-puno po ito. Ayan oh. Maraming salamat po sa lahat. At sa mga bumabalik, ayan, maraming salamat. Yung iba hindi ko na po nakausap gaano dahil uh, pagpasensya nyo na po ako at uh, na-busy tayo sa loob. Pero ayan, tapos nag-alala pa ako dahil hindi po makapasok nga kanina. Grabe, hindi ko lang na video. Ang daming tricycle na nakaharang po doon sa ano. Talagang traffic yung, isipin yung kalsada niya, bihira lang po mangyari yung ganon. So traffic talaga. Kaya nung dumating po dito, sabay-sabay nagpasukan, ayun na. Kagulo na po yung service namin. Pero awa ng Diyos na iraos. So ayan, ah, hanggang dito na lang po mga farmer. Mamaya itutuloy natin yung vlog. Ah, ligpitan time, kain muna. Ayan, gutom ang lahat. So ayan, maraming salamat. At magandang buhay. So ayan mga farmer, part two tayo. Ito na, ang ligpitan time. Grabe. Sobrang busy po kanina. Hindi na ako gaano nakapag-video. Pero grabe po, sobra. Parang record breaking na naman. <laughs> Record breaking na naman po ang ating uh, Ano, ngayong araw. So ayan, thank you so much. Parang ito na nga, tinitingnan ko, parang ito na po ang aming new normal na kailangan makaprepare na po kami kasi kanina sabi ko kay Bebe, Bebe ano, ah, marami ba tayo? Hmm, gumagano siya. May mga ilan-ilan, tawag, ganyan. Pero hindi po namin ina-expect. Sabay-sabay po ang darating. Ayan. So, ayan, halo-halo. Silipin natin. Masarap na halo-halo. Marami ba kayong benta ngayon? Na?
Baka forty plus na.
forty siguro.
Oh, yan po ang halo-halo namin. Oh. Ayun, oh. Wala nang yelo.
Wala na. Sakto lang.
Meron, meron pa. Konti.
Oh.
Sa'yo?
Hindi naman. Wag na, matutukso pa ako. Sugar na naman yan. Tapos ayan oh, pakita lang natin ang aming mga produkto dito. Yung sa Shopee, medyo pasensya po kayo ng konti. Mukhang ayaw na ata ni Shopee. Oh, parang, ewan ko ba, gulo niya. Ayaw niya ata ng benta. So, ayun. Eh, hindi lang naman po kami. Ang dami palang naban nung ano, December. Ayan oh, Kafarmers Chicha Bites. Ito po ang aming, uh, naku, masarap yan. Tingnan nyo. Mmm. Tapos syempre, bago tayo mga t-shirt dyan. Kung gusto nyo ng uh, blue, ayan, may pula, cotton.
Pabulan mo na yung sige.
Mm-hmm.
May cake.
Ah, okay. Kakanta ba tayo? Joyride ka pa. Ayan, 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 ayan. Ah, sige. Ayan, sige, sige, sige.
Ay da.
Sige, sige. Asan yung ano?
Ay da pala eh.
Hindi, sa kanya na lang po daw.
Yung speaker?
Sa, sa kanya na lang po three.
May nayarin po ito.
Oh, practice!
Ganado, ganado, ganado.
Can you go ba?
Ayan, oh, practice na. Pati si Rowan kakanta kasi may pang seven eleven to eh.
Kakanta ka daw, may
Opo, binigyan daw po pala sila pati si Ma.
Oh, may pang seven eleven to, may pang, oh, si Sima meron din.
Tsaka si Queen.
Aba! Talagang swelo ng Queen, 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 tsaka si Ma ah.
Rowan.
Ah, oh, mamaya magkikain kang cake.
Oh, tayong dalawa.
One.
Gusto niya daw ng cake.
Gusto mag-cake?
Ah.
Hingi tayo mamaya.
One, two, three, go.
Magdala. Ikaw magbitbit.
Happy birthday to you.
O, mamaya, kakanta muna. Siyempre, blow muna ng may birthday.
Ano naman doon?
Ah, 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 ah.
Roll on, roll on.
One. Wala akong tayo tagagay pa manira na okasyon.
Maka-happy birthday da.
Antok na si Gagamboy.
Happy birthday to you.
Nasaan na yung gagamba mo? May kumakapit na ano sa damit mo.
Langaw. Eh, garapata.
<laughs> Langaw. <laughs>
Langaw. Yung lapo mo. Maging ko tayo naman. Ay,
Ay, kalambat na.
Kalambat ng Don Romel.
Baka may copyright yung makuha mo.
Ah, siya, siya na naghahanap.
Isang grupo na lang po ang aming inaantay. Ah, sina Nanay Ani ng U K. Pero Olongapo na ngayon dahil ayaw niya <laughs> sa U K. Six months daw siya.
Nanay Ani ng Olonggo.
Oh. Nanay o Ani na ng Olongapo. Kasi daw, ano daw, malamig at uh, boring. Oh. Bagay dito sa Pilipinas, maraming kamarites.
Ay,
Diba? Mga pagkain na gusto mong kainin, na nakinalakihan, na naandito lahat. Diba? Sariwang pagkain, gulay, et cetera.
hindi ko na alam. Naka!
Ay. Ay. Panalo na naman si Dexter. Bawi na naman ang pang isang linggo.
Paldo na yun habang.
Ah.
Paldo ng five hundred.
Oh.
Bisaya panlibo.
Eh, di rin nang kipares oy. Bisaya pang libo.
Ah, nabigyan ka ng pakimkim? Oh, ayan ang sinasabi ko. Pag magaling ang serbisyo.
Binigyan din ako.
Ha?
Ano sa gusto mo?
<laughs>
Hindi pa na ako. Bayaran mo na yung
Di kasi si Dexter pag nagse-serve, pag ano, nakasimangot, ganun.
Kwento ng
Parang, parang pagod na pagod. Yan ang mga technique niya.
nagkata pare. Sinabi ko pinakapag.
Si Kongkong naman, iba rin ang style. Ne.
Ay, di humingi, binibigyan.
Oh. <laughs> Pa, yo, humihingi hindi nangihingi, no? <laughs> Ah. Ah. Siyempre.
Hanggang ilang papakwa ko.
Kanina nga, naga, may naghahanap daw sa akin. Akala niya customer, yung pala yung magbebenta ng uling.
Yung cake nasaan?
<laughs> Asa kaya kay Dexter?
Tara.
Game!
Ay.
Go!
Karus yan.
Mag one, two, three siya.
Ayun, oh. Belated happy birthday na po yan. At least. Oh yeah.
Wala kami nang alam. Tsaka yun. Nanay niya lang. Nanay, ikaw na lang na mag-blow na.
Yeah. Huli man daw at magaling, nakakahabol pa rin. <laughs>
Blow ka ng candle? Hindi na.
Yeah! Happy birthday!
Thank you, thank you sa lahat ng staff. Thank you, Kafarmer.
Thank you.
Ayan, thank you po.
Farmer,
<laughs> Ayan. <laughs> Sira yung aming J B L. Kakalikutin ko pa. Nasira siguro, nabagsak o di ko alam. Baka naglobo na naman yung battery. Hindi nagcha-charge.
Makakasuhan na rin. Hindi kaya akong mangga, wala akong pera nun.
Oo nga, mangga.
Wala na, hindi nila ako binigyan ng mangga.
Ba, kuha tayo mangga.
Ay.
<laughs>
Three, kayo yung lima.
Oh. Tip rebuild.
two five motor,
Alin, alin one thousand natin na?
Malin panggilid ka.
Hindi, kasi yung sa lechon, nagbigay ng separate dun sa nag-chop-chop. Tapos ito para sa mga nag-serve.
Ay, ano lang to eh, mo lang yata yun, ah.
Siyempre, yung meron na dun sa nag-chop, wala na dito.
Ano ngayon?
Dun sa one thousand.
Di man sa akin eh.
Dito, tsaka gagamit namin ito.
Tsaka one thousand.
Gagamit! Kaya hindi kayo kamo gagamitan. Kaya kuman nilwag dalan.
forty-eight? Hmm, forty-eight siya.
Paldo na naman ang tip.
Baka forty-eight, oh.
six, seven, two.
Pero pala ako alaman, alaman
Hmm?
seven, two karetang ikan po.
gani, nandun eh.
Ay, ano yun po?
Abala na na.
eight, two.
Abe mo na yun total.
eight, two.
Palitan ko rin bayo.
eight thousand two hundred.
Barya.
Ayun.
two eight nine. Uy, yasin.
Say, pakita yung bayo, say. Ilan na rin? Ito mo?
Dakla po.
Oh.
Ay, pilan po?
Tatlo po.
Malaki po, ma'am.
Hmm, hmm. <laughs> Nagkakapalitan na.
Tigwa one thousand ang tip nyo. Wow, laki ah.
Mahal ang ano.
Congrats naman.
May.
Magpa-shouking naman kayo.
Oh, thank you po.
Pizza.
<laughs> Maliban pa dun sa may ano dyan.
May muna kita.
Pakimkim.
Mga mga pagimkim, pagimkim.
Oo, sige, Mama Beba,
Sa akin na lang
Kay Dexter ata, kala kay Dexter eh.
kaya ka Nakadami si Kuya Dexter.
Ayan, bumubukol oh.
Sa akin na lang yung coins.
Plastic!
one, two, three.
Oh!
<laughs>
seven, two.
Plastic, marami.
Tatlo yung game.
Baka ikaw lang sila, tinatago mo pala yung lechon sa benta po kanto.
Eh, ayan oh. Tingnan nyo, oh, nagkaubusan tayo ng lechon kanina, pero tingnan nyo naman, may lechon dito. Nag, nagtago si Dex, hindi.
Tinago po ni Kuya Dex.
Sa, sa ano po ito?
Joke lang.
Sa, yun sa sinigang po yan, kinuha niya.
Sa sinigang po.
Kasi wala talaga kaming maulam. Tapos ito, ayan, kita nyo naman po, paa. Oh.
Tapos di tat nila ka iluluto kita.
Oh, buto-buto.
Ayun no, bagong luto. Ayun, may order po yun, sabi ko.
Magbawi tayo sa buto-buto.
Aha. So ayan, maraming salamat kay Nanay Ani. Isipin nyo, going to Olongapo na po yan. Uh.
Mami, ingat ha. Salamat.
No, tat galing Baguio yan. Galing silang Baguio, dito na nag-lunch, tapos balik ng Olongapo.
Ngayon lang ako nakatikim ng ganitong lechon, sabi niya. Ang dami naglilitsyon sa Olongapo.
Ah.
Yung isa kaklase ko pa, pero ibang klase ito lechon na to. Sabi niya, tingnan ko nga kuya, bakit nakasara, no?
<laughs>
Hmm, yan po sa amin, yan ang secret namin, nakasara. Sa amin nakabukas eh.
Ah. Ah, wala na. Pagbukas, walang timpla.
Kaya ngayon lang ako nakatikim ng ganitong lechon.
Yung ano nga nagki-cater, kinausap ako, sabi kung pwede. Sabi, tingnan natin, pag-usapan natin. Kasi ngayon talaga nga napakamahal ng baboy. Eh. Hirap pag, uh, hirap mag-discount.
Nakita ko
Ano eh, talagang naka, nakasagad.
yung hoarding lang yan, pagtataas ng presyo yan, sigurado. Ay, pero pag nagtaas, di ka naman pwede sumaban, lumaban na sa bayan, no?
Oo. Ay, ay, kakain na muna. Ay. Ay, ako parang wala nang ganang kumain. Thank you po, Nay! Maraming salamat. Huwag po kayo madadala. <laughs> Thank you, thank you po. Ingat po kayo. Hope to see you again. Yan, si Nanay Ani ng U K. Pero ngayon po ay Olongapo na. Kong, kain na muna, Kong! Nintay ni Romel yung ano, yung hmm.
Na-stress ka?
Grabe oh. Pagod ah. <laughs> Oh, daldalan oh. Oh. Linis-linis na. Alas kwatro pa pala ito. Shoutout pala kay Robert Carlos ng Guagua, San Antonio Guagua, Pampanga. Order niya po yan. Ayan. Tingnan niyo naman. Mga bata, grabe oh. Kalat oh. Nako. <laughs> Parang kailan lang.
Hmm. Ha? Ano yan? Ba ay! Na, ah, tingnan mo, oh. Hindi na matanggal sa kamay mo yan. Punta ka kay mama, tingnan mo, iyak ka niyan. Hindi na yan matanggal, tingnan mo, oh. Oh, tingnan mo, oh. Ay, ayoko na niyan. Ay, ay tingnan mo, ay, punta ka kay mama, papagalitan ka niyan. Ba't nagkaganyan yan? Nako, mukhang ano na naman tayo. Ah, ito na naman po ang akasya. Naglalagas. Kaya tingnan nyo. Ang daming... Uh... Ito, magpapalagay tayo ng poste. Ayan po, oh. Ilaw yan. Para tapatan na. Cobra. Pakita mo kay mama. Sige. Paki, punta ka kay mama. Pakita mo kay mama yan. Pakita mo kay mama. <laughs> Pakita mo kay mama mo yan. Eh, tingnan mo na. Paano mahugasan yan?
Bubble gum?
Bubble gum.
Ay,
Oh, halika, halika. Halika. Pakita mo kay mama. Hmm. Ano? Pakita mo nga kay... Hindi nga makukuha ng tubig yan. Mantika yan. Hmm, patanggal mo kay mama, kay Lola Beth. Pagalitan ka ni Lola Beth. Oh. Oh, sige. Oh. Oh, Mama Beth, tingnan mo yung apo mo. Bubble gum sa kamay.
Alam, magdidikit na yan.
Nako.
Magaganyan
Ganyan na yan. Gaga- ah, para may sapot na yan.
Hmm.
Spider!
Ganyan mo. Ganunin mo.
Spider kanyang be!
Oh, yan. Ganun, oh.
Hindi nga matanggal. Bubble gum na to, ano, parang nainit.
Sa ano, dun sa malamig na tubig.
Ay, mantika.
Tubig, mas mabilis.
Ay.
Ito, dito.
Ay, ang kulit.
Dagang boy.
Tara!
Galing ah.
Lagay mo dito yung kamay mo.
Daan ang buhay ng bata.
Ay, magdidikit na yan.
Malamig na tubig. Oh.
Malamig na tubig.
I-ano mo lang.
Pag kasi mainit na tubig, lalong lalagkit.
I-ano mo, i...
Dapat ano, yan.
Wala ka na malamig.
Natanggal.
Tanggal be.
Hindi, mabilis alisin.
Okay lang yan.
Tingnan mo nga, natanggal.
Pakita mo kay Papa.
Hmm, hindi matatanggal basta-basta. Ay, ah.
Tita, na pong ginamit yan ang niya po lege.
Thank you pala kay Ate Gina. May sapatos si Bebe kay Ate Gina. At kay Nanay Annie. Meron din po silang present. Ayan. Siyempre kay Annalyn. Ayan o, Golden State Warriors na mga pang design-design sa Crocs. Ayan.
Oh, wow. Tatabi natin yan.
Wa A P.
Aha, ano pa to?
Alayo, ay ike.
T-shirt? Mm. Kabebe, wow.
Up, up,
Mm-hmm.
Ay, ni tita.
Tapos strawberry, meron din ito. Alongganisa to, galing ah, La Union. La Union yan. Ito kay Ate Gina. Galing ng San Isidro. Ayan oh.
Up, up, up. Hindi na pa inuwi ng minsan. Ilagay na sa bahay.
Oh, may tinapa din pala. Chocolate. Ganda ng sapatos mo ah. Ate Gina. Wow! Di pa na... Uy! Longganisa galing ah La Union. Ito, yung uh, may lechonan din po ata ito. Tama, tama. Yung may lechonan. Ayan ah, patsi, patsi. Ayan. Oh. Ligpitan time. Bukas yata magpapapasok din si Bebe. Di ko lang alam kung <clears throat> papapasok siya o day off bukas. Martes na lang ang day off. Baka magdagdag daw siya ng day off. <laughs> Bawas pasahod. Gamit na pala ni Jello yung ano niya. Tapos Monday, ah, magpapaprepare na yata siya. Mga soft drinks. Oo nga naman.
Gusto ka lalaki. Oh, baba ko po. Baba ko po.
Nakailang lechon tayo ngayong linggo? Ah, sixteen. sixteen lang. Kasama na yung tindahan. Kasama na yung tindahan na tatlo. Kasama na yung tindahan na tatlo. trese lang yung ano. Ay, matumal po ngayon. Matumal. Okay pa rin. Halos tig five thousand.
Okay na. Ating mga kubo. May umaandar pang electric pan. Dati, ito, pinag-aagawan. Ngayon, ito, February, may mga nakabook na po dyan. Kaya, ayun. Dahil pa palang kalat dito. Itong mga ito, kailangan talaga may nagdo-double check eh. Oh, kailangan mawalis din muna. Tingnan nyo. Oh. Mm. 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 Hoy, marami pang kalat dito. Wawalisin. Dito, mga kanin na nalaglag. Mga soft, ano, may basyo pa ng soft drinks. Para, para ano, nakakahiya pag may bisitang dumating dito bukas. Madadatnan yan, ano tayo? Kailangan clean as you go tayo. Maaga pa naman. Kongkong na andun, busy-busy sa anuhan. Hugasin. Ayan oh. Ayan. Kasama sa trabaho eh. <laughs> Yan, oh. Walis-walis ng konti. Tapos yung mga soft drinks dito. Ayan oh. Generator, papababa ko na. <clears throat> Saya na. Hiya si Natnat. Bukas may order tayong isa, Tita Leonie. Tapos may mga ilan pa na mga thirty kilos dyan. Tingnan natin. Mahirap talaga pag native na malaki na. Yung pang-chop, medyo matigas po yung nakuha ko na ano, baboy. Kaya lang, pahirapan nga. Kaya naman ako kay... Buti na lang yun, pangluto na lang namin. Pang sisig.
So sa sasakyan, ah, kaya siguro hanggang twenty. Puno na po yun, yun dito. May, may mga tatlo na doon. Tapos dito tatlo. Dito mga anim. Ayan. Dito may isa. O, dalawa dyan. So mga kulang-kulang mga three plus three, six plus six, twelve. Tapos minsan mayroon pa dito. So mga eighteen to twenty ang na-accommodate po nating sasakyan at a time. <clears throat> Kaya balak ko talagang isunod na po yung etong yung parking natin dito para at least eh mas ano, medyo ano po, medyo medyo parami. <laughs> Sabi ko nga yung preparation natin, dagdagan na natin kasi medyo talagang hindi na po kagaya ng dati. Lagi kong sinasabi, tingnan na natin, tingnan natin. Pero sabi ko nga kay Bebe nung kanina, medyo ano na po, <clears throat> medyo, medyo dumadami talaga mga pumupunta. Ayun, at least malinis na. Yung sinasabi ko, eh, mayroon dadatnan tayo ng customer na ma- makalat, di ba? Oo. Ah, malinis talaga yan. Para bukas, may pumunta man, okay na. Ayan. Mm. Alikabok, oh. At least yung kubo okay. Mm-hmm. Ay, ah, ayan mga ka-farmer, ako ibababa na. Magpapahinga ng konti, syempre. At magpapakain ng mga kalapati. Ayun, magpapalit pa pala ako ng tubig ng aquarium ko. Kasi marami na namang ah, hindi pa po makakompleto yung cycle nung tubig daw. Kaya kailangan water change twenty percent. So, tapos stability. Ayun. Kailangan natin maglinis. Ayan. <laughs> Ito bukas na siguro yan lilinisin. Dapat malinis din yan. Ah, mabilis lang naman. Wala pang nangingitlog.
Ayan, mga manok natin. Wala pang nangingitlog ata mga ka-farmer. Mukhang kailangan natin na ibahin yung pakain. Baka makahanap tayo ng yung gusto nilang pagkain. <clears throat> Sina Frank kanina na andito, Ate Timmy. Dumating po sila mga nine thirty, wala pa. Kaya lang bago sila umalis, sabay-sabay nang pumapasok yung mga bisita. Sabi niya, naku, ah, tawag dito, alis na kami. Sabi ko, dito na kayo kumain. Eh, ano naman, sabi ko dito na sila kumain. Ayan si Bebe, tapos na. <clears throat> Next time na lang, baka magpalitsyon ako ng maliit. Parang bonding na rin ang buong pamilya doon sa ano, ihaw-ihaw, di ba? So, ganun na lang. Huwag nang isabay sa Sabado. Sabado, Linggo talagang wala. Pag pumasok na yung ten o'clock, wala na. So ayan, ah, hanggang dito na lang po. Isang kalapati na lang hindi nakauwi. Hindi na po ako nag-load kahapon. Kasi <clears throat> sabi ko mga ano. Nakauwi na yung mga kalapati mo? Nakauwi na?
Dalawa ko yan, isa na.
Is dalawang hindi na pa nakauwi? Ah, isa pa lang. Isa pa, isa na lang daw ang hindi nakauwi. So ayun, ah, pahinga muna ng kaunti. So ayan, maraming maraming pong salamat sa lahat ng pumunta. Siyempre sa mga pupunta, maraming maraming pong salamat. Ah, tapos na naman yung ating successful Sunday. Nakakatuwa, no? Record breaking tayo mga ka-farmer, ha? Record breaking na naman ang, ang sales natin. Kaya <laughs> medyo ah, tawag dito, kailangan namin mag-prepare ng mas marami-rami na. So meron na po akong diskarteng naisip para naman na ano. So Sunday talagang kailangan dalawang lechon. So ayan, maraming maraming pong salamat at magandang buhay.